Another day, another video na naman ang ating gagawin. For today's video, sasama ako kay Mister. Papasok, ay hindi pala siya papasok. Magtatrabaho siya. Pupunta kami sa Western Bay of Plenty. So mag-observe ako at titingnan ko kung ano talagang ginagawa ni Mister sa kanyang work. So marami palang nagtatanong kung anong trabaho ni Mister. Si Mister po ay nag-i-inspeksyon ng mga daanan dito sa New Zealand. Si Mister ay nagtatrabaho sa isang engineering firm dito sa NZ. Kaya naman makakakita tayo ng maraming daanan today kasi nga mag-i-inspection siya. So unang pinuntahan namin is yung Kaimai Ranges. So dadaan nga pala kami dito sa mountain. Ayan, aakyat kami dyan sa mountain at ito na, umakyat na kami at ito yung shortcut papunta sa Tauranga, New Zealand. So meron si Mr. listahan dito sa kanyang laptop at ito yung mga listahan ng mga daanan na kailangan niyang inspeksyonin at yan yung pupuntahan namin ngayon. So dito nga pala kami mapupunta sa dirt road, no? Wala talagang mga hindi simentado yung daanan. So gravel lang siya. Ayan, mukhang nandito tayo sa yung sinut nila kung saan yung Wrong Turn na movie, parang andito tayo sa scene nila. Tingnan nyo naman. At medyo meron talagang forest, no? Forest yung mga ambience ngayon at yung view natin. At yung medyo maputik talaga yung daanan. So mag-i-enter lang si Mr. ng data, no, kung ano yung makikita niya sa mga road, kung meron bang maraming sira or kailangan ng i-repair. So pagkatapos namin ay pumunta kami dito sa Tauranga. Kailangan kasi namin pumunta sa kabilang lugar, tinatawag itong Te Puke. So ito nga pala ang Tauranga, New Zealand. Ito yung ano ata, pang-apat ata na largest city dito sa NZ. So napapalibutan ito ng tubig kasi nga nasa bay ito. Tinatawag nga na Bay of Plenty. So of course, dahil city nga, may traffic, pero buti na lang talaga napakaganda ng panahon ngayon at medyo mainit-init din, hindi talaga malamig. So after ng 30 minutes drive is nakaabot na tayo dito sa tinatawag na Te Puke. Ito yung capital, Kiwi capital, no, sa New Zealand. Madami ditong mga kiwi na orchard. Dito tumutubo yung mga kiwi na prutas. So alas 12 na pala, no, kailangan namin bumili muna ng pagkain. Andito nga pala kami sa KFC, nag-order muna kami ng food kasi nga pupunta na namin kami sa lugar na walang tao at in the middle of nowhere. So baka magutom kami at gutom na talaga kasi alas 12 na nga ng tanghali. So yung in-order nga pala namin ay chicken, of course. Alam niyo naman, paborito ko talaga ang KFC dito sa New Zealand.
So ito na, buksan na natin yung ating lunchbox. Compose ito ng chippies. Ito yung french fries nila. Mataba talaga yung french fries nila. Mashed potato. At meron din sila ditong tinapay. So ayan, yung pan de leche nila. At yung spicy na chicken. Sobrang paborito ko to. Spicy, masarap. So ganito pala yung trabaho ni Mister, no? Wala pala siyang time mag-stop para kumain. Kailangan niya magpatuloy-tuloy sa kanyang journey. So dito na lang siya kumakain pala sa kanyang sasakyan. So hindi pala madali yung trabaho din ni Mister. Yan pala yung palaging ini-explain niya sa akin na minsan umuwi siya sa bahay na wala siyang lunch. Minsan kasi daw naaabutan siya ng lugar at wala siyang oras, wala siyang mabilhan na pagkain. So minsan talaga pinapabaunan ko yan si Mister, pero minsan naman ayaw niyang magbaon kasi nga nalilate na siya at ayaw niyang maghintay. So ito na, kumain na kami ng chicken. At sobrang sarap talaga ng KFC. At napaka-spicy yung manok nila. Ayan, chicken wings yan yung kinakain ko. At yung isa namang pares ng chicken ay breast. Si Mister nakakuha nga pala ng dalawang chicken wings at hindi siya naging masaya kasi gusto siya na yung breast na chicken, no, yung dibdib. Pero okay na rin, busog na rin ang ating tiyan. So pupunta nga pala kami sa, ito naman, middle of nowhere na naman. At yung daanan na wala talagang simento, ayan, hindi simentado. At nandito na naman tayo sa isang farm ata ito o forest, kagubatan. So ayan, wala talagang taong dumadaan nga dito. Parang andito na naman tayo sa wrong turn number 2. Natakot talaga ako, hindi talaga ako bumaba ng sasakyan kasi nga wala talagang dumadaan dito. At walang nagtatrabaho si Mister, ako naman ay busy-busy sa pagkain ng chicken. So ito nga pala ay isang farm at napakaganda talaga, napakatahimik. So kung dito siguro ako titira, no, maganda siguro, walang mga marites. So mostly talaga yung mga lugar dito ay farm na, no, mga farm owner, pero ito yung middle of nowhere na wala talagang signal ng cellphone. Ito yung bukid sa atin sa Pilipinas. So ito nga pala na makikita nga pala natin yung mga orchard. Ito yung kiwi orchard. Ayan, namamatay kasi yung kiwi pag winter, pero nabubuhay yan pag summer. So pagkatapos mag-inspeksyon ni Mister sa daanan sa yung parang wrong turn na daanan, ay nagpunta kami dito sa Tauranga, dumaan kami at of course traffic na naman. Nandito nga pala tayo sa city center, no, sa Tauranga. At tumitingin si Mister sa mga boat. Gusto niya atang bumili ng barko, ah, hindi barko, boat lang. So ito din nga pala yung pier o port ng Tauranga, New Zealand. Ito yung malaking port nila kung saan dumudunggo. Na dito nagsa-stop over yung mga malaking barko para mag-discharge ng mga, o yung mga cruise ship para mag-discharge ng mga ano, yung mga in-order nila international, no, na nilalagay nila sa container van. So ito talaga yung main port ng New Zealand.
Dumaan nga pala kami dito sa Kmart kasi meron kaming bibilhin yung car seat sa kabilang sasakyan namin kasi dalawa na kasi yung ginagamit namin sasakyan, yung luma namin at saka yung bago. Nakakita nga pala si Mister ng mga plush toys. Alam nyo, yung asawa ko, mahilig talaga yan bumili ng mga laruan sa mga bata. So pag nakikita talaga yan ng laruan, natitempt talaga siyang bumili. So ito na, bumili na kami, pumili na kami ng booster seat. Ito yung pangmalaki na pag malaki na yung anak mo, dito mo na ilalagay. So kailangan nga pala namin magmadali. Gusto ko pa sanang mag-shopping. Pero yung mga anak namin, kailangan kasi namin umuwi before 3 kasi yan yung out ng school. So si Silas nga pala ay nag-daycare at yung mga anak ko ay nasa school naman. So si Mister, ayan, pumipili ng toys para sa pasalubong sa mga anak namin. Yung mga kambal ko, mahilig talaga sila sa squishy toys o yung mga stuffed toys. Si Silas naman mahilig sa monster truck at mga cars. So ayan, pumipili na si Mister. At ang napili niya para kay Silas ay monster truck. Sabi ko talaga kay Mister, pwedeng mamili muna ako ng saglit lang pero hindi na talaga kaya kasi alas 2 na at isang oras yung biyahe namin papunta sa Paeroa, sa aming town. Alam niyo dito sa New Zealand, marami talagang self-checkout, no? Ikaw na yung magbabayad at ikaw na yung magpa-punch ng mga binili mo kasi ayaw nilang magbayad ng mga labor para sa mga cashier o mga bagger kasi mahal. So pagkatapos namin magbayad ay lumabas na kami at baka mabutas na naman naming bulsa at pagbiyahe namin pa uwi ay nakatulog ako. Sobrang napuyat talaga ako sa biyahe. So ang ganda nga pala ng view sa pag-uwi namin, pumunta kami sa kabilang road. Ito nga pala yung mga farm dito sa New Zealand at napakaganda talaga. Green, green grass of home. So yung trabaho ni Mister is palagi lang siyang nagda-travel, no? Travel every day. Pero marami siyang nakikitang mga view at saka mga magagandang tanawin. Pero nakakapagod din. So ito na, sinundo ko na mga anak ko sa school kasi alas 3 na ng hapon. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!